Dito. Meron tambangan pala dito. Baka bigyan tayo dito ng gantimpala ni Lord. Ayun o, tilapia laki. Ko, naku, nakita ako. Kung nakakatakas ah. Bigay ka na sana sa akin. Sana? Nawala. Ayun, yun. Laki, dalawa. Talag po. Ang bilis. Baka lumitaw pa. Sayang na rin. Pwede na po yun. Halos gubulsuhan na ng bata. So ayan, nakalumusong ulit tayo mga kadiskarte. Medyo matagal-tagal na naman tayo hindi nakalusong. Gawa ng masama ang panahon. Tsaka ay medyo busy-busy pa rin po tayo sa ating palayan. So mamaya mag-spray din tayo ng pang fungicide kasi medyo naninilaw ating palay. So agapan natin. Medyo late na nga po dahil nga laging maulan, di po natin na i-sprayhan. Pero katabi ko nag-spray na. Eh, hahabol din tayo kasi sabay na kami mag-spray. Agad mga kadiskarte. <laughs> Pagkapatay ko ng camera saka po lumabas. Eh di pinutokan ko na po agad. Isa masayang pa. Ayan, nadali na natin. <laughs> Palubog na kasi nung eh, hindi ko na pwedeng buhay yung camera natin. Kaya una ko nang pinutokan kasi palubog na po eh. Baka di na mahabol. Sayang na naman yung pagkakataon. Ayan. Ganda na rin po oh. Halos ka na ng bata. Ayun na, pwede na.
Okay. <laughs> Liit lang. Tinangay pa. Ay. Meron pa. Hindi na nga pa yung ating. <laughs> Ang liit lang eh. Ay, swerte pa tayo. Padalan-dalan tayo mga alanganin. Masarap po ito. Itong sukat. Malasa. Ayan na. Mas malaki yung una. Pero pwede na rin. Dadalhin po na kita doon sa motor. Saan na tayo? Baka sakali na naman tayo dito. Ayan. Diba? Nakadalawa agad tayo. Medyo nakabakante tayo matagal-tagal kaya ano yun tayo? Medyo parang nakakapagod. <laughs> Ayan. Oh, diba? Malamig ka kagad. Ang dami, puro roho. Roho po. Dami. May tilapia man lang sana. Puro roho, kaliliit. Tayo. Hindi ba rin ganyan kaliit? Maliliit. Asa ulit tayo. Hindi natin pwedeng banatan yan. Liit po eh. 2 fingers pa lang yung mga roho. 4 fingers man lang yan hanggang 5. Ayos na ayos. Tilapia dito. Meron dito tilapia. Okay. Nadali. Malalim pa. Ito lang po kalaki nakita ko kanina dun.
Three fingers make it. <laughs> Sample. Kalaki na na, sayang. <laughs> Di ko agad nakita. Tilapia. Tumakas tuloy. Yun, yun, yun. Lugta ka. Dito yung malaking malaki. Pero hindi ko natatanggihan to. Yung malaki kanina yung isa. 4 fingers pa lang po ito eh. Sayang yung 5 fingers. Ito marami oh. Maliliit pa. Dami. Maliliit lang. 4 fingers po. Di pa gaano malalaki yung isda rito. Pero kanina malaki kung malaki to. Bahala na. Bahala na. <laughs> Inupuan ko muna eh. Kasi makikita ko eh. Maiipon din natin to kahit na hindi kalakihan. 3 fingers mahigit. So mamaya mag-i-spray tayo. Sana tuloy-tuloy na po yung ganyang ano, init, wag na umulan mamayang hapon. Makapag-spray na lang. Para di po masayang ating lakad. Okay. Apat. At dalawang dalag. Anim. O, 1 kilo pa lang. Sa may dalag. Pero tambangan pala dito.
Baka bigyan tayo dito ng gantimpala ni Lord. Ayun o, tilapia laki. Ko, naku, nakita ako. Kung nakakatakas ah. Bigay ka na sana sa akin. Sana? Nawala. Ayun, yun. Laki, dalawa. Ah, huli ko sana isang malaki. Tatlo. Pili tayo malaki. Lalaki oh. Hindi ko alam kung alin yung maganda ang tirahin. Huwag sana makakatakas. Tatlo. Huli. Kaso isa lang to. Dudubulin ko sana. Okay na to. Di bale. Di baling isa basta't nahuli. Naku. Naku, sumalabak na. Patay tayo dyan. Karaming tilapia. Dahil parang tilapia dito. Oh. Marami parang tilapia rito. Dahil tilapia pala rito. Babain ko muna to. Tsaka kunin. Sayang. Marami pala dito. Sungkitin ko muna. Oh, nasaan kaya? Sana sa gilid lang. Huli ko kayo. Tawag lang kayong tatakas.
Hindi lang, dyan lang pala. Sige. Kuha ka. Yun. Okay. Thank you, Lord. Okay. Tatlo sila. Tuloy na natin. Tapos tayo dito, mag-aabang tayo. Thank you, Lord. May blessing na tayo na malaki. Pwede natin lagay yung ating lalagyan. Pwede ko nang buklatin yung lalagyan. Para hindi lang gamin. May kalaban tayo dito langgam. Okay. Okay. Kita ulit tayo sa puno. Para naman eh. Swertehan pa tayo. May higad po. Higad.
Ang dami po, oh. Kaso roho. Parami. Nawala yung tilapia eh. Abang-abang pa rin tayo. Pag wala, lakad ulit tayo doon sa unahan. Sa gilid lang yung mga tilapia eh. Nanginginain ng damo. Arte, lumitaw ulit isang malaki. Sana madali ko. Sana. Okay, okay. Salamat. Nagpakita uli. Thank you, Lord. Ito lang nagpakita uli yung kasamahan. Yung isa pa, sana magpakita pa. Okay, buti lang di sumabit. Ang laki. Mas maganda yung sukat nito kaysa doon sa nauna natin. Salamat po. Huh? Sulit. Thank you, Lord. Thank you po. Baka yung isa magpakita pa. Tilapia dito. Ko, diyan turo, ayan na ata ito eh. Arroyo. Pero yung mga tilapia po ang kasama. No. Laki ba? Pwede na. Okay, huli. Thank you, Lord. Buti lang bawat tira natin, nahuhuli natin. Para sa atin talaga to. Kala ko natanggal. Naku, arroyo. Ibalik kahit na arroyo ka pa. Oh. Akin ka pa rin. Kahit na arroyo ka pa. <laughs> Dumadami ni arroyo dito ah. Hindi pwedeng hindi kita hulihin. Pwede ka na eh. Mga arroyo lang naman eh. Ay malayo po. At palubog na. Punutok ko na lang uli. Bigla ang putok na lang din. Para di po masayang yung ating huli. Baka makakatakas pa. Sayang naman kahit na arroyo pa. Di ba maganda sukat pa. Arroyo ka man. May blessing ka pa rin. Okay, tatlo na uli yung ating idadagdag. <laughs> Swerte. Nakakadagdag pa rin tayo kahit na wala na yung isang malaki dito eh. Di bale, may ibang isda naman nakikita tayo. Pero maganda kung magpakita pa isang malaki na yun. Wala na tayo hangin. Ay, ano na lang, nakailang putok na tayo. Ngayon pa lang tayo maghahangin. Ako, sira oh. Sira po yung liig. Ako. Sayang yung ating CO2 na naman. Di bale. Nakahuli na rin tayo. Una pa lang gamit natin to. Bagong palit lang to. <laughs> Wala tayong magagawa. Sira agad. Uring po eh. Yun oh. Laki. Roho. Sige. Pakita ka. Sana. Uy. Wala tuloy. Laking roho na yun ah. Oh, wala na. Medyo natakot na rin po yung grupo ng arroyo dumadaan. Pagtutukan natin di na masyadong papakita tsaka mga alanganin na kasamahan.
Tingin-tingin pa tayo sa unahan. Lakad-lakad tayo kasi maubos oras na naman natin dito. Pero kahit pa paano nakakahuli tayo. Pero pagbalik natin, malay natin meron pa. Oh, sug pa tayo sa unahan. Baka magpakita pa yung isang malaking tilapiyang kasama ng dalawa. Maubos natin sila. Ang dami oh. So mga araw, ano po. Oh, may halong tilapia oh. Yung nga lang maliit. Parami nila oh. Mga roho po. Okay, dasog tayo. Natin itong huli natin. Para hindi tayo mahirapan maglakad. Buhay na buhay pa rin. Okay. Let's go.
Go.
<laughs> Sug tayo. Ito muna sa ating dadaanan na. Sukal na. Kalsada po ito. Yun. Thank you Lord. Buti may nagpakita pa. Huli ka. Good size. At nakatalikod. <laughs> Pauwi na lang eh. Pabalik lang sa ating motor, may huli pa. Malaki. <laughs> Uy, swerte. Para sa akin ka talaga. Ito ata yung nagpakita doon sa kabila oh. Kasi may butas po yung may bornal dyan eh. Ito yung kaninang nakita ko eh. Oh, diba? Ah. <laughs> Sinerte pa ako sa'yo. Thank you Lord. Aking tilapia uli. Oh, diba? Meron pa yan dito.
Ano ko lang po ito. Gaano kalaki. Lagay ko lang kay Chucho po. Pagka di pa na. Pero malaki na rin pala. Halos 1/4 na rin pala. 1/4 na po. Siyempre alam niyo na pagka yung raw, isang target lang natin, wala na. Kaya, <clears throat> diretso na tayo sa ating motor. Halika. Pwede na. Nakarating din sa motor. Ay. <laughs> Whew. Nakarating din. Ayan. So maganda-ganda rin huli natin, no? Ay, 3 kilo naman. Kasama na yung dalag. Ayos. Okay. So ayun mga kadiskarte, at tapos na tayo maniksay. So ngayon mag-spray naman tayo ng ating palayan. Ano ba itong lipad-lipad nito? Ang dami. Oh. Dami oh. Ano kaya ang hayop yan? Dami. So umuulan. Naku po. Paano tayo mag-i-spray niyan?
Tulog ka ng tulog ha.
Ano man.
Ulanin ka ngayon.
Hindi pa nga tayo na ano. Eh, kasama pa si Darwin. Pagka uwi natin, kumuha tayo makina. Aso, ang problema, ba't umuulan na?
Kaya nga.
Ano ba yan?
May paraan dyan para matanggal ang ulan. Ah, sumilong kita dito.
Silong muna. Ay, nako.
So ayan mga kadiskarte, wala nang pag-asa. <laughs> Umulan na po ng todo. Ayan, umuulan pa rin. So ayan, no? Umulan, no? Bumabaha pa ng tubig. Pakalakas pa ng ulan. Wala, nagmerienda na lang to. Di pa nga na simulan trabaho.
Wala pala.
<laughs> So ayan, sa isang araw lang tayo mag-spray. Dito na tayo magpaalam. Uwi na rin kami pagkayari. At no choice naman po kasi pagka in-sprayan po natin ngayon at yung damo ay yung palay, basang-basa po ng tubig. So tatabang lang po yung ating gamot. Wala na rin pag-asa. Pang fungicide naman po yan eh. So napansin ko, nawawala na rin po yung dilaw ng dahon niya. At yung bagong tubong dahon, mag-green na po. So mas maganda. Pero ano yung pa rin po natin ng fungicide para sure tayo na hindi na bumalik yung kanyang sakit para tuloy-tuloy yung kanyang paglaki.
Alam na rin yung ulan.
Mamaalam na rin yung ulan. Huminto na rin dahil uuwi na tayo. So nung mag-i-spray tayo, <laughs> nawala. Tapos nung tinutubigan natin yung ating sprayer, eh bigla pong umulan na naman. Balik na naman tayo dito. <laughs> So ayan, di na tayo mag-i-spray. Tatapon na po natin yung tubig. Buti hindi pa tayo nakapagtimpla ng gamot. So ayan. Ayan, umuulan pa rin po oh.
Ayaw pa igibin.
At ayaw pa naman umandar ng makina kasi magkukuha tayo ng pangtubig sa ating drum. Ayaw naman umandar. Naglolo ko. So, no choice. Uwi na po tayo. Ayan, umulan naman po. So ayan, at hanggang dito natin vlog sa araw na ito mga kadiskarte. Salamat po ulit sa pagsuporta ng aking mga viewers at subscriber. At yung ating pag ano kanina, nakahuli naman tayo kahit papano. Ayan, pag uwi natin, may naghanap na agad ng pangulam. So okay lang at nagtira naman si Mrs. ng pangulam. So ayan lamang po. Hanggang sa muli ulit natin vlog mga kadiskarte. Bye bye po.